Yan, uh, good afternoon at shout out mga katikit. Happy Saturday. Ayan, busy-busy naman ating uh, terminal sa Buendia. Dami na naman pasahero pa uwi ng uh, Lucena, Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu at Santa Cruz. Pati na rin ng Daet, Bicol at Bisaya. Yan, sa mga pauwi, punta na po kayo dito sa D L T B Terminal along Gil Puyat Station, Pasay City. Maraming bus, makakasakay ka ng uh, maluwag. Yan, panoorin po niyo yung uh, video ng uh, seven zero four. Bagong rehab po yan, biyaheng Daet. Nakakalabas lang din po niyan yung seven zero four. Matagal na tingga sa Taliban yan. So ngayon ay maganda na. Ayan, para sa itong five ten. Bagong bago na yung seven zero four. Swerte yung uh, driver at conductor bago ang dala nilang bus. So yan, napakadaming pasahero. Oh. Yan, biyahe Lipa yan. Yan na, seven zero four. Uh, on-wheel driver Portugal. Garano, bago-bago. Yan, estribo ng uh, seven zero four. Oh. Yan. Hindi na plywood. Bago na. Galvanized na, oh. Yan, mas matibay yan kaysa sa plywood. Saka, pwede mong kargahan ng mabibigat yan. Hindi lulundo yan, oh. Yan. Mga ticket harap ng uh, seven zero four. Ayan, palit lahat. Total rehab itong uh, seven zero four. Yan. Pati yung kanyang side mirror ay hindi na original. Yan. Pinalit na, palit na rin yung kanyang side mirror parehas. Oh.
Na-vlog pa oh. Vlog.
Yan, yung mga pogi-pogi driver ng uh, seven zero four. Oh, yan, si Mister Uh, Driver Portugal at saka si Driver Tayon.
Ayan o. So yan, napakaswerte itong dalawang ito. Sila nang magre-regla nitong uh, seven zero four. Bagong-bagong labas ito. Ayan o. Ano masasabi nyo ba?
Salamat sa nagbigay.
Yo, salamat daw. Kanino?
Sa Cavite.
Kay Sir T M Sergio Cavite ng uh, Daet. So yan mga katikit, ito yung loob ng uh, seven zero four. Oh yan, bagong-bago na oh. Ito yung nakastock sa Talipan. Ayan, bagong rehab na. Quality ang uh, flooring oh. May ilaw at saka yung kanyang uh, kisame. Ayan, dinagdagan ng ilaw para maliwanag oh. Pero original pa rin yung ilaw niya doon sa luggage. Yan ang loob ng seven zero four oh. So yan, ito pa rin yung style ng kanyang upuan. So ganito pa rin. Ang uh, pinalitan lang ay cover. Ayan, kulay blue na at saka kulay itim. Yan naman ang air duct, oh. Napakaganda. At napakalakas ng aircon, no. Ayan. Ayan, kulay pero kulay pula yung uh, kurtina niya, oh. Bagay na bagay doon sa kulay ng uh, ilaw at saka sa bangko. Itong uh, labas ng uh, seven zero four, oh, ganda oh. Bagong gulong. Puro bagong gulong. Oh, dito lang kita. Ayan. Puro bagong gulong, oh. Parang bagong palit. Bagong palit ang gulong. Ayan, ito ang likod. Ito ay King Long Jing one. Ayan, seniority na rin yung bus dyan. Ayan, palis na po yan papuntang uh, Daet. Pipick up po yan sa Pasay at Turbina para magkaroon ng uh, pasahero.